Police Soriano, cybercrime. Upo ka lang.
Sinalakay ng mga operatiba ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ang isang inn na ito sa Baguio City. Pakay nila arestuhin ang lalaking ito. Siya kasi ang nasa likod sa pagpapakalat ng hubad na larawan ng dati nitong kasintahan.
Pinasa nga namin kahapon yung entrapment dahil uh, ang ano ng suspect, makikipagkita siya sa kanya at uh, sasamahan siyang matulog, magdamag para i-delete yung kanyang nude photos at saka sex videos dun sa kanyang cellphone.
Kinilala ang suspect na twenty-five anyos na lalaki mula Dagupan City habang ang biktima ay nineteen anyos na babae mula Benguet. Sa investigasyon ng Rakucar, Disyembre nung nakarang taon nang magkakilala sa isang mobile online game at nagkarelasyon ang dalawa. Pero nung Mayo ngayong taon, nagpasyang makipaghiwalay na ang biktima sa suspect. Buwan ng Hunyo, nagbanta na ang suspect sa biktima na ikakalat nito ang hubad na larawan at video ng biktima.
Nung tinanong ko pala siya na bakit nangyari ito, sabi na hindi ko rin alam kung paano, sobrang nagtiwala ako sa tao, sa kanya. Kaya akala ko nandoon na lahat yung pag ano niya sa akin, pagtitiwala or pagmamahal niya, kaya nagtiwala ako.
Kasi itong complainant, ayaw na, parang uh, tinatapos na yung relationship nila sa, kan- sa kanya. Ngayon, itong uh, suspect, nagpadala siya ng nude photos doon sa kapatid ng nanay, sa auntie niya. And doon sa other relative din niya.
Takot at trauma ang dinanas ng pamilya ng biktima.
Sobra, ayaw niyang mag-aral. Gusto namin, pulis din ang kunin niya, pero ayaw niya talagang mag-aral dahil dyan napapahiya daw siya sa mga classmate niya kasi yung isang classmate niya, kaibigan niya, talagang ano siya, sinend sa kanya yung iba-ibang salita na masasama, kabastusan na salita. Siya nga inakit masaksaktanak. Takayat ko nga talaga nga ag-eskwela da ko ma.
Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng suspect pero tumanggi muna itong magsalita. Kaya namang patawarin ng ina ng biktima ang suspect pero
Nararamdaman ko din yung nararamdaman yung nanay niya, sobrang nagmamakaawa sa amin.
Pero kailangan kasi na bigyan ko din ng hustisya ang nangyayari sa anak ko para sa kanya.
Hinikayat pa ng RACU C A R ang iba pang mga biktima ng nasabing modus na magsumbong sa kanilang tanggapan.
Kasi pag hindi ka nag-file ng kaso sa kanila, uulit-ulitin nila sa iba at maraming mabibiktima.
Mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four, Republic Act nine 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 five o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine at Revised Penal Code two eight two o Grave Threats ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.